Hello mga loves, naa ko chika. Kana day that time nag-away na sad mi sa akong bana. Not totally away, babae ra gud. Kay lagi sa selos. And naa lang ko advice pud no kay try para sa good experience man na nako na kung mag-away man gani ay lang sad nyo padungga sa inyong anak na nag-away mo mismo sa atubangan. Pareha sa mo sa among gibuhat naa mismo siyang atubangan na nag nagtinubagay mi. Luoy kayo eh. Promise. Makita jud nimo sa iyaha na nagka-problema pud si gisulti amahan kay di man siya ka-direct sa akoa kay mahadlok man na. Mao na iyang gisulti.
Oh, yun lang kami sige sige away-away lagi.
This is secret.
Hindi ato lagi secret. Mama.